Kausapin mo yung ibang co-parents, tapos iparating sa principal yung request. Pinaka-the best niya talaga mag-request ng police visibility sa gate. Sa labas ng school, possible, o di kaya sa mga 50 meters away pa. Kasi ang masama, ang gagawa na masama, minsan hindi lang mag-isa yan eh. Tatandaan nyo lagi yan. Kaya ikaw, sinasabi ko sa iyo, pinaka-protection mo dyan, huwag kang pa cellphone-cellphone pag naglabas sa school. Alerto. Di ba sabi ko, yung simpleng lakas ng hangin, baka mamaya may pasong bumagsak. Dapat tinitingnan mo kung nasan ka. Okay? Habang nagdadalaga ka, habang nagkakaedad ka, dapat nagiging alerto ka. Hindi yung kung kailan lumalakas ka, tsaka ka pabano ng pabano sa mga pagkakataon na dapat nagiging safe ka.
Eh mama, parang alanganin naman kasi kung ngayon mo ako agad ito-transfer eh.
Diyos ko naman, Amanda. Di ba ba nakikita pag hinahatid kita doon, halos magtulakan yung mga estudyante doon. Tapos yung mga guard doon, tignan mo naman, mga matatanda na. Eh kapag may nangyari doon riot, maaawat ba nila agad yun? Eh ang lalakas ng mga bata doon. Isa pa, walang mga outpost doon ng barangay, ang layo din ng police station. O wala rin mga nakabantay doon. O, di ba? Mag-isip ka nga. Ito pa, di mo ba napapansin, Amanda, mga nababalitaan ngayon, pabata ng pabata yung mga gumagawa ng krimen.
Mama naman kasi bagong pakikisama na naman eh.
Oh, ano ba yun? Andiyan na ba yung kape ko?
O, ito na yung kape mo.
Ano ba yun? Ha?
Eh kasi nga, di ba, alam mo naman yung nangyari mga krimen-krimen ngayon. Yung may binaril sa school.
Oh.
Eh, natatakot ako. Eh, syempre, gusto ko siyang i-transfer sana na malapit dyan. Di ba may semi-private dito? Eh, baka kasi mamaya, alam mo na.
Anong connect? Ba't ililipat mo sa semi-private dahil sa balita na may binaril ng classroom?
Eh, syempre, yung seguridad lang naman ng anak ko inaalala ko. Unang-una nga, tatanda na ng mga guard doon. Hindi nila kakayanin mga bata doon.
Alam mo, yung ganyan pangyayari, kay public or private, mangyayari at mangyayari yan. Dahil pag maluwag ang seguridad talaga or walang mahigpit na security at walang mga CCTV at walang barangay outpost at walang mga police visibility, possible nangyayari talaga yan. Kasi wala namang masamang tao magpapaalam muna na may gagawin siya masama eh. Oo, no. Tanggap ko yung concern mo dahil nag-aalala ka. Pero imbis na i-transfer mo, lalo't alanganin na nga, bakit hindi na lang i-request sa principal na magpa-meeting? Ngayon, kung maraming mga magulang ang concern sa security kasi nga matatanda na yung mga gwardiya at talagang kita mo naman talaga na parang hindi makakapalag, eh baka pwede makiusap sa mga pulis or di kaya sa pinaka-head ng mga presinto ron na magkaroon ng police visibility. Yan kasi isa sa solusyon. Isa pa, Kaya namin tinitingnan yung cellphone mo araw-araw. Di ba? Kaya ako mismo nagagalit ako pag nagdadahilan ka. Kasi yung ganyang edad nyo talaga mainit yan. Dahil pinagdaanan ko yan. Kahit sumama na loob mo sa akin, wala akong magagawa. Wala kang magagawa. Dahil yung ikasasama ng loob mo sa akin, ikaliligtas mo at ikabubuti mo. Diba? Kaya minsan pag chinecheck yung cellphone mo, huwag kang aangil. Kasi ako nag-uutos sa mama mo noon. Tulad niyan, yung mga dating kausap mo, yung mga GC-GC na yan. Kasi nga, dito okay ka eh. Okay ka eh. Alam niyo kung bakit may nangyayari yung pag nawala yung anak, sasabihin ng nanay, mabait yung anak ko eh. Totoo naman eh. Karamihan sa inyo mabait sa bahay. Pero paglabas, pag nahaluan kayo ng ibang tao, wala kayong disiplina. Magulang lagi ang kawawa. Hindi ako sang-ayon na itatransfer mo. Pero ulitin ko, nasa magulang pa rin yan. Kung yan ang concern, total may ganyan nangyari, tsaka ngayon lahat yan magkakaroon ng malakas na security. Kasi nga, kailangan mo na may mangyari, no? Bago solusyonan. Which is tama. Pabata na nga ng pabata yung gumagawa ng di maganda. Pero ulitin ko, hanggat malakas ka, kaya mong ihatid, at aabutan ko na pauwi ka, susunduin at susunduin kita. Lalo't babae ka, lalo't pumupusyaw ka.
Eh Papa, simula naman na pinagalitan mo ko dahil sa mga kausap ko. Sinabihan ko naman sila agad na wag na sabihin yung mga yun.
Yun kasi yung tama. Di ba? Kung pwede nga lang, kung nakakausap mo yung mga nanay na classmate na ito, o minsan kasi hindi classmate ng mga barkada niyo eh. Minsan taga-ibang school, minsan taga-ibang lugar.
Tulad yung nangyari doon, di ba? Ibang school pala yun.
Di ba? Kaya lagi kitang kinakausap. Lagi kitang tinatanong, baka may problema ka, baka may makakausap kang lalaki, baka may mga gusto manligaw sa'yo. Kasi dyan nag-uumpisa yan eh. Maraming lalaking bata pa akala mo, mauubusan ng babae. Pero kung ako magulang yan, papakulong ko yan mismo. Ipapakulong ko yan mismo. Hindi pwedeng hindi magbayad sa batas yung bata na yan.
Alam mo anak, sa totoo lang, kung ako ako may tiwala ako sa'yo. Pero sa mga nakapaligid, dyan ako nagkakaroon ng doubt.
Amanda, nagdadalaga ka na eh. Grade 10 ka na rin, di ba? Kaya minsan ayoko nang aangal-angal ka sa mama mo pag may tinatanong.
Pag tumaas yung boses, ibig sabihin, hindi maganda yung ginagawa mo. At ulitin ko, binigay ko sa yung cellphone na yan para sa communication, para sa security. Lahat ng tinuro ko sa'yo, di ba? Hindi yung ginagamit mo lang kung saan-saan, sa sekretong usapan. Ilang beses ka na nagka-problema na kami rin na tinakbuhan mo at walang ibang susolusyon kundi magulang mo.
Oo nga anak, tsaka eto pa isa ha. Anak, kahit anong mangyari, huwag na huwag kang magsisikreto sa amin ha. Araw-araw, ikwento mo sa akin kung ano nangyayari sa'yo, anong ginawa niyo sa school, araw-araw. Ha, anak?
Pero sa totoo lang, pansin ko rin yan, magmula pumasok tong taon na to, puro estudyante, puro mga grade 10, seniors, high school na mga nai-involve. Ilang beses na may nangyayari. Ilang beses na nagpaulit-ulit na puro bata na involved. Mabuti pa nung panahon namin ng 90s, sa totoo lang. Yung labas sa school namin, lagi may dalawa, tatlong pulis. Ngayon, kung kailan pinarami ang pulis, kung kailan pinaganda yung mga CCTV, inaasa na sa CCTV, pero pag malalakas ang mga kalaban, sasabihin patay ang CCTV. Yan ang mahirap eh. At totoo lang, dapat aksyonan to eh. Tsaka dapat hindi yung nagbibigay nga sila ng trabaho sa matatanda. Pero pag matanda ang nilagay mo sa gitnang school, isang bata lang, na 14 anyos, kakayanin talaga. Siguro yun na lang. Kausapin mo yung ibang co-parents, tapos iparating sa principal yung request. Pinaka-the best niya talaga mag-request ng police visibility sa gate. Sa labas ng school, possible, o di kaya sa mga 50 meters away pa. Kasi ang masama, ang gagawa na masama, minsan hindi lang mag-isa yan eh. Tatandaan nyo lagi yan. Kaya ikaw, sinasabi ko sa iyo, pinaka-protection mo dyan, huwag kang pa-cellphone-cellphone pag naglabas sa school. Alerto. Di ba sabi ko, yung simpleng lakas ng hangin, baka mamaya may pasong bumagsak. Dapat tinitingnan mo kung nasan ka. Okay? Habang nagdadalaga ka, habang nagkakaedad ka, dapat nagiging alerto ka. Hindi yung kung kailan lumalakas ka, tsaka ka pabano ng pabano sa mga pagkakataon na dapat nagiging safe ka. Pag-uwi yan, ang sasaya nyo, tulakan, tawanan. Dahil hindi ka alert, may mga tanga-tangang estudyante, di naka-helmet, tatlo sa motor, nabangga kayo. Di ba? So alert, lagi. And best of all, dasal. Papasok, pauwi. Ha?